Hello mga friends! Isa na naman magandang araw sa inyo. Meron na naman tayong panibagong cooking vlog. Okay? Ngayon ay magluluto tayo ng button mushroom adobo. Yan po ang iluluto natin ngayon. Pero bago natin gawin at iluto ay ipakita ko muna sa inyo kung ano yung mga ingredients na gagamitin natin. Okay? Ito, meron tayo ditong tinatawag na
mga button mushrooms.
Meron tayo ditong konting soy sauce. Siyempre, adobo po yung gagawin natin, kaya kailangan natin to. Itong suka. Bali, cane vinegar ang gagamitin namin. Tinadtad na mga bawang. Ganoon din sa mga sibuyas. Gagamit din tayo nito, durog na paminta. Maglalagay din tayo ng konting ganito mga friends. Ito po ay pinaghalong tubig cornstarch para pampalapot.
at
Gagamit din tayo nito mga friends, itong dried chili flakes. Maglalagay tayo nito para may pagkaanghang konti. Bali, hindi na tayo gagamit ng asin mga friends kasi may maglalagay na tayo nito soy sauce, tama na to.
Para hindi sobrang maalat.
O ano na mga friends,
Bali, ipinakita ko sa inyo
mga ingredients na gagamitin natin. O ano na, let's cook na. Here we go! O ito mga friends, ang unang gagawin natin ay magigisa tayo. So mauna muna yung mga bawang. At yung mga sibuyas.
Tapos, isunod na natin yung mga button mushrooms. Kaya nga pala mga friends, yung mga hindi pa nakasubscribe dito sa aking channel ay huwag niyong kalimutang paki-like at paki-subscribe, paki-share nyo na rin po at paki-hit yung notification bell para updated kayo sa parating pa naming mga vlogs. Pwede din po kayo mag-comment. Okay mga friends? Tara, tuloy tayo dito sa ating niluluto. Pagkatapos natin may lagay yung mga button mushroom, ay maglagay tayo nito kunting soy sauce. Maglagay tayo ng ito, mga dinurog na paminta. Ito pa yung pangalawa. Yan. Haluin natin ulit. Maglagay tayo ng chili flakes. Haluin na naman natin para maluot ang lasa ng mga inilagay nating mga ingredients. Okay? Maglagay tayo ng suka. Cane vinegar po yan mga friends. Pwede din po kayong kumain ng sukang puti. Depende na po yun kung ano yung gusto nyo. Tapos, maglagay na tayo ng kunting cornstarch na may kasamang tubig. Yan po. Pampalapot, kumbaga. O ano na mga friends, okay na to. Alam nyo na kung ano ang kasunod nito. O mga friends, narito na yung niluto namin na button mushroom adobo. Isa namang panibagong ulam ang napanood nyo ngayon. O ano pa hinihintay nyo mga friends? Tara, tikman na natin. O ito mga friends, meron na ako ritong kanin. May serving spoon tayo dito. Tara, tikman ko na. Kuha na ako mga friends. Okay. Yan po.
Yan. Tara, kain. Kuha pa ako mga friends. Lagay natin ulit dito sa kanin. Masarap po. Yummy, yummy. Kumbaga sa Ilocano, naimas. Sa Pangasinan naman, masamit. Okay? Siya nga pala mga friends, medyo may pagkaanghang siya konti. Kasi doon sa inilagay nating mga chili flakes. Okay? So, kuha pa ako mga friends. Dagdagan ko ng kanin mga friends. Inom ko ng tubig mga friends.
Okay, mga friends. Masarap itong niluto namin na button mushroom adobo. Subukan nyo ding magluto ng ganitong klaseng adobo. Maliban sa button mushroom, ay pwede po kayong gumamit ng oyster mushroom o kaya ang klaseng edible mushroom
ay pwede nyong gamitin. Okay?
Shout out pala
sa aking mga silent viewers.
Hindi sila nagko-comment pero pinapanood nila yung aking mga vlogs. Meron ako sasabihin sa inyo, huwag po kayong mag-skip ng ads. Okay? Kasi yun po ay nakakatulong sa amin bilang mga vloggers. Kaya huwag nyo pong skipin. Okay? Parang tulong nyo na rin yun sa akin. Okay? So ano na po? Ako ay tuluyan na magpapaalam. Magkita-kits ulit tayo sa susunod na vlog ko. Gaya ng dati, tandaan nyo, love ko kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye. Thanks for watching.